Bye. Bye bye long hair. Bye bye long hair na po. Hindi na mo yun. Masaan I love you baby ko. Baby. Stay ka muna for a while. Bro. Grabe naman si Kali. Grabe naman yan. Behave, behave yan napaka-behavior ni Kali. Paka-behave naman, no? Oh. Alam niyang pinipicturan siya. <laughs> oh, Pakit pa eh? Kali, kali, kali. Eh. Oh, yan. Yun naman talaga yan. Yun naman talaga yan, kali. Ay, Ano? Oh, Yun naman. Nagsiselo si Bootsy.